Naman, tingin ka kuya. Um, mali yung ano, mali yung dineliver ng Lazada, grabe. Dapat may libre akong ano ba yon?
Mug.
May mug ako tapos dapat leather to. Pe- pero ang dineliver sa akin ito, grabe.
Leather po.
Yung panluloko, yung panluloko na na gagawin.
Check in buy yung po yung
Tapos check in by ang ano?
yung store po niya.
Ang store niya, uh, check check and buy.
And buy.
Naloko, naloko ako. Alam naman, hindi ko to bayaran, hindi naman niya to kasalanan.
What? Opo. one ninety pa naman yung ano,
one hundred ninety pesos. Tinata Siyempre, hindi naman niya kasalanan na uh, hindi ko babayaran. Pero babayaran ko pa rin kasi nga, kahit mali, hindi naman niya yung kasalanan. Ang sa akin lang, yung Lazada, please. Sana, ano, um, wala kayong masyadong maloko. Huwag niyong payagan tong mga ganito.
seller.
Pangalan niyo yung masisira dito.
Oo, pangalan.
Ang pangalan nga niyan, ano?
Check and buy.
Check and buy. Check and buy po yung pangalan ng seller. Paki ano po niyan, pakikasuhan po ako niyan. Yung panloloko niyan, grabe. It's my first time ko pa naman to.
Oo.
Nakakaano.
Hindi makita yung store na po.
Hindi na makita yung store niya. Ginagamit yung pangalan ng Lazada.
Wala na, naglo-loading na. Wala yan.
Grabe, naloko ako dito sobra. Nakaka-disappoint. La- Lazada nakaka-disappoint, promise. Hindi ko alam, ano eh, speechless ako. Mamaya ilalagay ko to sa reels ko.
Oo.
Yan, naloko ako dahil sa Lazada.
Lazada. Yung seller, yung seller na.
Nakakainis. Nakakainis yung seller, nakakainis yung seller. Yung seller, Lazada ang ginamit.
Yung mga boss, pag magbibisit ako, walang lumalabas. Ayun, may lumabas. Ang kaso, wala siyang mga ano, seventy-eight positive seller ratings lang siya, mababa. Tignan mo yung mga ano. Ito yung in- in-order mo, no?
Kaya nga eh. Ito yung in-order ko, paano ba yon?
Ito. Ay.
Yung haharap. Ay, ito, ito.
Ito po. Ay, ito.
Ito, hindi, camera yan eh.
Wala nga.
Hindi ako naka-live eh. Ayan oh. Ayan, yan yung nasa unang yan. Ituro mo nga kuya kung alin dyan.
Ito.
Yan, yan, yan dapat ang o-orderin ko. Pero, napeke ako. Sobra nakakainis. Ang pangit.
Ang pangit tapos wala pang ano.
Sobrang pangit oh. Leather daw oh. Leather ang mukha niya. Anong pangalan ulit niyan?
Check and buy.
Check and buy. Nakakayamot.
<laughs>
Lazada! Bakit ganito Lazada? Pinapayagan mo yung mga ganitong manloloko.
Mga manlolokong seller.
Yung mga manlolokong seller ninyo.
Nag-post pa ako.
Grabe.
Walang kwentang ano to.
First and last. Sige na, thank you.
Person.
Huwag na kayo magpaloko ha sa Lazada. Huwag na kayong magpapaloko, promise. Ako nagsasabi sa inyo, huwag kayong magpapaloko sa lahat ng lumalabas sa Lazada. Alam nyo kung bakit ito, first time ko.
Nap Oo.
Ah, first time mo, boss. Ayun ang problema pag first time talaga.
Hindi. Yung isa tama eh. Ito, Lazada nito kanina. Yan, oh, nabili ko oh, kanina.
Ah, tama.
Tama naman.
Okay naman yung ano.
Grabe. Ayun lang, wala, wag na kayo magpapaloko, promise. Lazada yan. Wag kayong magpapaloko. Ano pangalan nun?
Check and buy
Check and buy ang pangalan nung seller.
ng seller.
Pero ang ginamit na ano is Lazada, yung apps. Grabe, nakaka-disappoint. Ang daming manloloko.
<laughs>